Si Tiyo po, si Tiyo. Ano ko palabit yo?
Hinay naman ko.
Ha? Kasi kuan ba?
Hinay ra basta nanay abot.
Hmm. Init-init para ba?
Ah, wala yan eh.
Hmm. Hinay-hinay. Pud si Ate Inday ninyo oh. Nang haba. Sakto na day oy. Sakto ra na. Makita nang sinag kinamagwangan. Moron. Amol sundang no. Mm. Oh, dalo na lang to pohon. Ako na bate. Pud si Tiyo at Sinukban. Ako ang mga bato, ang mga sapato iba naghakot og mga bato-bato. Nagikabot ni. Ibutang ni Tiyo ana. Para ma mga kalsada. Aday?